Hello guys! Pupunta tayo dito ah, sa magandang pwesto. Eh, si Gian di pupunta? Ito guys! <laughs> Uy, dumayoy. Tingnan nyo guys. Ah! Ang ganda dito guys. Muntik pang madulas. <laughs>
Ate, picture mo ako pang profile.
Sige. Ako din ha. Ang ganda dito guys. Promise.
Nakita ko sa'yo.
Wow! Sobrang ganda! Sobrang ganda guys. Sobrang ganda dito.
Ate, patayo ha.
Dito po sa Polillo Islands.
Yes, sir.
Yo!
Pipicturean din kita pang profile mo.
Saan? Lalaglag kita dyan sa bangin, tapos pipicture kita. <laughs> Ang ganda dito guys.
Ate, may link kita.
Tatay, pwede kaya tumayo dito?
<laughs> Dahil pahawak.
Oo, yung complex.
Picturean mo na kita.
Ano yung G R yung tanaw dito na yun?
Complex.
Ano?
Bayan na yan. Doon Sabang.
Ay, ba't iga? Iga baga? Ba't may tubig?
Palayan.
Ah, pala, yan na yun?
Oo, yan yung palayanan sa may mga tajin, yung bukal. Kahit ang bukal ah. Walang lupa.
Ah! Yan, yung ano yun?
Complex. Ba?
Ah, ano yun?
Ang alin na dito sa likod na ito ah.
Ah, hindi kita dito? Ako din.
Isa pa.